Bago po itong parang flash na naka, flash na naka, ano, naka-off. Ito pong, uh, hugis rectangular, yung parang pang-clapper, parang pang-clapper sa pag nag-shooting, yung pag nagti-take. Alam niyo po ba yun? Yung basta yung rectangle sa baba ng retouch. Pindutin niyo lang po yan, mag-automatic na siyang mag, uh, mag-automatic na siyang, uh, magkakaroon ka ng highlights. Kaya lang, pag gumawa ka ng highlights, malilist siya na unlisted. So, kailangan mong baguhin yung, uh, unlisted papuntang public para ma-public yung inyong highlights. Ganun lang, Sir, uh, Rapi. Nag-get mo po ba? <laughs> Ma-, maayos po ba or malinaw ba ang aking explanation or kailangan kong ulitin? <laughs> Basta po sa live lang siya pwedeng gawin, yung gantong live. Yung halimbawa, ah, nagla-live ka, nag, pinapakita mo yung paligid mo, yung ganun. Yung actual talaga na live, Sir Rapi, ang pwede mong gawa ng highlights. Ibig sabihin, habang nag-live, gagawa ka na. Opo, ganun nga po. Kasi kapag natapos na ang live mo, hindi mo na siya magagawa. Yun pang pagkakaintindi, pagkakaintindi ko kasi yung akin, gusto, gusto ko sana siyang gawa ng highlights. Ay, hindi na pala pwede. Dapat pala ginagawa mo siya. Kaya po ang ginagawa ko ngayon, kung mapapansin niyo po sa highlights ko, bumabati ako, and then nagsha-shoutout ako. Tapos, ah, sasaktuhin ko yun na ano, hanggang limang minuto. Kasi five, five minutes lang po ang ano, ang highlights eh. And then pag nakapag-shoutout na ako at nakabati na ako, iha-highlights ko na siya. Kagaya nung sa ano po, sa highlights ko, may nabanggit ako na ganito rin, na paano nga ba gumawa ng highlights sa, ah, YouTube or sa live ninyo. So, ganito lang po yan, sabi ko nga. Sa screen ninyo, habang nagla-live kayo, meron kayong makikitang dalawang arrow, yun yung parang pang, panglipat kung front na camera ang gagamitin mo or back na camera. And then next ay meron ka makikitang microphone. Pangalawa ay yung retouch. And then yung pang-apat po na parang clapper siya na rectangular. Yun po yung pipindutin ninyo. Tapos sa baba po may makikita kayo magsasabi na, um, hi-, highlights na po yun. Mas malilista na siya sa, ano, sa unlisted. So yun lang yung mapindutin nyo, ganun ka-easy. Pindutin nyo lang po yung rectangular or rectangle dito na makikita nyo sa, sa right side. Yun, may automatic, meron na kayong highlights. Teka, eh. Pagkatapos ko mag-explain, naintindihan niyo po ba, Sir Rapi? Or hindi malinaw? Kasi kapag naintindihan niyo at malinaw, gagawin ko siyang highlights. <laughs> Paano ka naman makakapili? Ah, kasi po ganito ang ginagawa ko. Um, Ginagawa ko po gaya po ng ganito nag-e-explain ako ng paano mag-highlights. Sabi ko, ah, eto gagawin ko 'tong highlights sasabihin ko. Kumbaga ikaw na po yung mag-aano na itong sasabihin ko na 'to gagawin kong highlights. Kagaya po ng ginagawa kong pagsha-shoutout tsaka pagbati sa mga highlights ko. So, ikaw na po yung mag-aano ng iyong gustong gawin. Kung tingin po ninyo, eh, um, informative yung inyong ginawang or sinabi or parang, ah, ano siya parang magkaka-interest yung manonood sa'yo, sa'yo ng sa mga sinabi mo or ginawa mo, yun pwede ka yun na po yung ano ikaw po magde-decide. Halimbawa kagaya nito sa akin nag-explain ako ng paano mag-highlights. So, gagawan ko na siya ng highlights kasi nag-explain ako kumbaga may makukuha o mapupulot sa akin na something yung aking viewers. So yun, ikaw po magde-decide. Halimbawa gusto mong mag-shoutout, shoutout ka muna. Gusto mong malaman ng mga viewers mo na nag-shoutout ka, binanggit mo sila sa ka sa iyong highlights, yun. Pero kung wala pong ganap na nangyayari naman sa iyong live, tapos nag gusto mo lang pakita yung lugar, gusto mo i-highlight yung lugar naman at hindi yung sinasabi mo. Kumbaga halimbawa nag nagpunta ka ng market, kagaya po nung nakita ko sa inyo nagpunta kayo ng market, may mga isda kayong pinakita, may mga seafoods kayong pinakita. Gusto niyo pong makita yun ng mga tao sa sa list ng video ninyo. Yun, pwede niyong i-highlights. Actually Sir Raffy, ang maganda lang nun may live ka na, may highlights ka pa, dalawa siya. Kumbaga parang ano, two birds in one stone. <laughs> Na-get niyo po ba Sir Raffy? Malinaw po ba yung explanation ko or malabo? Para po 'pag malinaw, eh, gagawin kong highlights. <laughs> Sige gawin natin yang highlights.